Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Philippine National Police na palakasin ang cybersecurity system nito para pigilan ang mga krimen sa internet o cybercrime. Ayon kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., kabilang sa palalakasin ng PNP ang pagsasanay ng kanilang mga tauhan para tumutok sa mga cybercrime. Bukod dito, mag-i-invest din ang PNP sa makabagong teknolohiya. Ayon kay Abalos, magbubukas ng National Cybercrime Training Institute sa Public Safety College kung saan bibigyan ng specialized training ang mga pulis. Maglalaan rin ang teknolohiya para labanan ang cybercrime at tutukan ang cybersecurity. Ayon naman kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., nais nilang mamulat ang publiko ukol sa mga krimen na nangyayari gamit ang internet. Nangunguna sa mga ito ang swindling o estafa, illegal access, identity theft, online libel at credit card fraud. Ayon kay Acorda, kabilang ang cybercrime sa mga tututukan ng PNP sa gitna ng gumagandang peace and order situation sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Sa pinakahuling ulat ng PNP, bumaba ng 10% ang bilang ng mga krimen mula Hulyo 2022 hanggang Enero 2024, kumpara noong mula Disyembre 2020 hanggang Hunyo 2022. Maliban sa cybercrime, nakatutok ang PNP sa illegal na droga, loose firearms, isabong at illegal gambling website at mga communist terror group. Sa kaugnay na balita, ikinasa sa Kamara ngayong araw ang isang joint briefing para imbestigahan ang nangyaring data breach sa mga website ng ilang ahensya ng gobyerno. Inimbitahan sa nasabing briefing ang Department of Information and Communications Technology. Ayon kay Navotas Representative Toby Tiangco, Chair ng House Committee on Information and Communications Technology, ito ay upang hingan umano ng paliwanag ang ahensya ukol sa nangyaring cyber attack sa mga website ng gobyerno. Nag-imbita rin ang mga komite ng mga resource person mula sa pribadong sektor at iba pang ahensya ng gobyerno. Ani Tiangco, mahalagang talakayin ang mga cyber attack lalo't maituturing itong malaking banta sa seguridad ng bansa. Makatutulong din umano ito para makagawa ang Kamara ng mga batas sa pamamagitan ng lehislasyon para malabanan ang anumang uri ng cyber attack. Nagpahayag ng suporta ang Office of Civil Defense para sa pagpapalakas sa river basin management at watershed sa bansa.
Sa isang pahayag, sinabi ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na hindi maikakaila na ang mga pagbaha ang isa sa mga paulit-ulit na problema na kinakaharap ng bansa. Anya, kinakailangang palakasin ang mga isinasagawang intervention at makahanap ng pangmatagalang solusyon sa mga baha. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, mga lokal na pamahalaan, pribadong sektor at kumpanya, mga eksperto pati na rin ang publiko para matugunan ang nasabing problema. Kabilang sa mga tinitignan ni Nepomuceno ay ang pagsusuri at pagbuo ng mga bagong patakaran na nakatuon sa mga pangunahing watershed sa bansa. Dapat din anyang magkaroon ng mahigpit na pagpapatupad ng mga alituntunin laban sa mga aktibidad na nagpapalala ng problema gaya ng irresponsableng pagmimina, wastong pangangalaga sa kalikasan at permanenteng relokasyon ng mga residenteng apektado ng baha. Samantala, iniulat din ni Nepomuceno na tuloy-tuloy ang OCD sa paghahatid ng tulong sa mga residente sa Davao Region na pinakaapektado ng malawakang pagbabago ng klima. Magpapakalat ang Philippine National Police na aabot sa 1,500 pulis para sa taunang celebration ng Chinese New Year. Ayon kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., ito ay para matiyak ang seguridad at maiwasan ang kaguluhan sa pagdiriwang. Kabilang sa mga lugar na mahigpit na babantayan ng kapulisan ng Lucky Chinatown Mall kung saan magkakaroon ng concert at sa Binondo Intramuros Bridge na pagdarausan ng fireworks display at Solidarity Parade. Magtatalaga rin ng mga magpapatrol sa ilang lugar sa Binondo gaya ng Ongpin kung saan inaasahan ang pagdagsa ng publiko. Nasa higit 200 pulis naman ang ipapakakalat sa mga checkpoints sa iba't ibang sulok ng Maynila simula sa Huwebes. Idineklara ng Malacanang na special non-working holiday ang February 9 at 10 para sa naturang selebrasyon. Nahigitan na ng Bureau of Customs ang target nitong kita para sa buwan ng Enero. Batay sa ulat ng BOC, lumagpas ng 1.5 billion pesos ang sobrang kita ng ahensya sa buwan na ito. Anila, nakakolekta sila ng 73.329 billion pesos para sa unang buwan ng 2024. Mas mataas ito ng 2.16% kaysa sa target collection na 71.779 billion pesos. Nalagpasan din ito ang koleksyon noong Enero 2023 na nasa 70.6 billion pesos. Tinukoy ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio ang ilang mga pagbabago sa ahensya na dahilan umano para makamit ang mas malaking koleksyon. Kabilang dito ang pagpapabuti sa kanilang sistema sa pagtukoy ng customs value ng mga inaangkat na kalakal, Ang pinaigting na proteksyon sa mga border at suporta sa pandaigdigang kalakalan. Kinilala din ni Rubio ang kontribusyon ng kada collection district sa pag-angat ng performance ng BOC alinsunod sa mga adhikain ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pagtitiyak ni Rubio, nakahanda ang BOC sa lalo pang pagpapaunlad ng kanilang mga sistema para patuloy na makamit at malagpasan ang kanilang revenue targets para sa taong ito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.